Waiting for a long time na tagal, halos isang taon tayo kasi hinintay natin, gusto natin mag 3-story eh. Anyway, as finally, magsisimula na tayo mag groundbreaking. Itong ceremony na ito, time capsule, maglalagay tayo ng newspaper kasi after 25 years or so, kunyari magre-renovate ka ng building, gigibahin mo. Tatandaan nyo kung kailan natin bubuksan yung time capsule, lalagyan natin mga memories na. Unang-una yung date. Sunod yung blueprint.
Ano?
Plano, yung perspective. Si Eileen kasama.
Wala rin nandun sa Kasi ganda walang bahay.
Sa mga picture, yung mga, kasi mga pictures. Ng, eto, paki-focus na lang.
Tayo pati si Rio. Bakit nandun si Rio?
Mga pictures na ilalagay yung family.
Bakit? Bata ko yun eh.
Ako naglagay nun.
Daddy ni
Sa white ka?
Daddy ni Madam.
Tatay.
Another Waki family picture. Parang kilala ko to.
Si Totoy at saka si Tita Zab.
Kasama kayo sa time capsule. Si Disney tsaka si Lol.
Buyani.
Ah, si ano pala to?
Si Alexis.
Alex. And you again.
There you go.
So, kaya
Yes.
Kasama yung ano namin ka nung isang araw, picture.
may signature na naman sila dyan. Si Ivy, wala kang signature. Signature ka dito na lang sa ate mo. Tsaka si ate may signature na ba?
Gawa ka star.
Signature ka dyan, pare.
Anong gawa?
Gawa ka star.
Tsaka to, pare.
Lagay mo lang yung name mo. Lagay mo lang yung name mo.
Ano ba yan? Hatian na ba yan? Pipirma na ako.
Video.
Hi, vlog.
Baka hatian na kasi yun eh.
Hindi, kahit upside down, okay lang.
Wala pa akong pirma eh.
Welcome to guys.
Kahit upside down, okay lang.
Yun lang daw nakapirma dyan. Yun lang ang may ano.
Oo, baka yun lang may hati.
Ito mas magandang ano.
Wow, galing ni ate.
Papirma din.
So anyway,
Ah, dun din ba?
Ma'am, sir.
prayers muna tayo.
Okay.
Pagka signature. Lord, thank you for this blessing,
Sa iPad ko nasa
for the family, for the construction, for the people involved, engineers, architects, owners. Sa amin, blessing din to kasi project para sa amin to. Tapos, first project ni Joko na 3-story, ni architect.
Congrats.
Actually, fourth wall to, fourth wall eh, no?
Congrats.
Architect Joko, si Architect Sam.
Gawin na kaya natin people yan. Sama nyo na ako.
Oh, pwede. Hindi, blanco yung white, ayun, no?
Boss, tigalo lang na semento ah.
Kasama ka na doon. Oh. So, yun lang. So, ang idea, ilalagay natin to doon sa time capsule. I-roll natin everything. Tapos, mawala yung prayers. Thank you, Lord. Tapos,
Thank you for the good weather.
oh, thank you for the good weather. So, ngayon, ilalagay na natin itong mga to.
Yung sa si Boss nasa iyo. Ha?
Tapos, after that, pwede na tayong mag refreshment.
Dito na ako siya.
Oo, oh, Joker, patanggal na.
Ate, okay magano dun.
Eh.
Babaon yan, oh. Ganun.
Ito naman yung dati mo na pamahalan.
Sige, Ailey. Ailey.